Hello everyone, good morning. Sa mga naghahanap ng audio or voice over kagaya nito,
Hello, kumusta po kayo? Mahilig ka ba mag-TikTok o gumawa ng video pero nahihiya ka sa boses mo? Heto na ang kasagutan.
Hello! Kumusta po kayo? Mahilig ka ba mag-TikTok o gumawa ng video pero nahihiya ka sa boses mo?
Hello! Kumusta po kayo? Mahilig ka ba mag-TikTok o gumawa ng video pero nahihiya ka sa boses mo?
sundan lang ma'am po ang ating simpleng tutorial. Okay, let's start.
Pumunta po tayo dito sa browser ng ating phone at i-type ang text-to-speech at hanapin ang text-to-speech or T T S free. Pindutin at ayan na. Set natin sa T T S one ang server at piliin ang language at ilagay sa Filipino. Testing po natin.
Gamit ang Cloud Machine Learning.
Gamit ang Cloud Machine Learning.
Gamit ang Cloud Machine Learning.
Gamit ang Cloud Machine.
At, at ngayon po, magta-type po tayo. Susubukan po natin. Type po natin dito, hello everyone. For today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam. Isiset ko po dito sa lalaki para boses lalaki po siya. Then next, pindutin ang convert now. Hayaan lang na ma-convert hanggang matapos ang audio. And then after matapos,
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
pwede po natin siyang i-adjust yung voice speed niya. Ako na-adjust ko sa negative eight. At convert ulit para po medyo mas mabagal ng kaunti.
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
Pag okay na po sa inyo ang speed, pindutin lang ang download. Then press download. Punta po sa taas, makikita yung kulay blue. And then press download ulit. Yan guys, na-download na po.
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
Then press done po. Try din po natin yung ibang boses. Try natin yung boses babae. Then pindutin ang convert ulit. Hayaang matapos. Then saka pakinggan bago i-download.
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
So next guys, try naman po natin yung isa. Convert ulit.
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
So ayan na nga po, pwede po tayo mamili kung alin po dyan yung gusto natin na maging voice over ng ating mga video. Click lang po natin yung download para ma-download. Para pwede na natin siyang gawing audio sa ating mga videos.
Hello everyone, for today's video ay magluluto po tayo ng ating paboritong ulam.
Bale, ganyan lang po yung proseso. Uh, kung gusto nyo po ng mas mahaba, pwede po kayong mag-sign in or mag-sign up para po maging one thousand yung character na pwede po nating i-type at mas mahaba. Pwede din po nating subukan ang ibang language kagaya ng English. Testing po natin.
With cloud machine learning, your application.
Pwede po nating pakinggan lahat. Pindutin lang yung play at pwede na po tayong mamili.
With cloud machine learning, your application.
So, ganyan lang po kadali guys. Madali lang pong sundin ang kanyang proseso. Maraming salamat po at sana may natutunan kayo.